Kung may pinakamasayang mommy ng nakaraang Mother's Day ay ito nga si Kris Aquino na kung saan ay patuloy niyang ipinagpipray ang kanyang kagalingan upang makasama pa ang kanyang mga anak na sina Joshua at Bimby. Kaya naman tila umapaw ang mga mensahe at panalangin para sa nasabing Queen of All Media na kung saan nga ay namimiss na rin ng mga netizen at ng mga followers niya, at napatunayan ngang mahusay si Kris hindi lamang sa pag-host pati na rin sa pagiging host din ito ng game show. Isa rin siyang aktres na kung saan ay napakarami ring mga pelikula ang kumita at nakapanalo ng napakaraming awards. Kaya naman ayon sa kanila, nalungkot sila sa balitang hindi na pwedeng bumalik si Kris sa show business dahil na rin hindi na kaya ng kanyang katawan tulad ng pagpupuyat at mahabang oras ng trabaho. Pero sa kabila nito ay tila malaking strength at talaga namang nagbibigay kay Kris ng encouragement ang mga mensaheng nababasa niya sa social media, tulad ng mga messages ng mga netizen at kanyang followers na pagbati sa kanya bilang strong woman na kahit sa gitna ng karamdaman ay napapalaki ng maayos ang kanyang dalawang anak. Narito ang ilan sa mensahe ng mga netizen. Happy Mother's Day to the strong woman because the strong woman raised her. We love, love, love you, Madam. Happy Mother's Day, Miss Kris Aquino. We have not stopped praying and pleading to God on your behalf. May God continue to grant you courage and willpower to keep on fighting and trusting God, whose graces are unlimited and abundant. Happy Mother's Day to our second mom. Thank you for everything you do and you endure just to get healthier. We are so proud of you. We are constantly praying for you and your loved ones. Hope you are getting better. I love you forever. Our M K Kris Aquino. May your love for your children along with your fervent faith supply each of the cells in your body with more than enough healing properties to allow you to get through this health challenge. Miss Kris, Happy Mother's Day. Sa puntong ito ay sobrang nakakatouch ang mga mensahe na ibinigay ng mga mommies kay Kris Aquino na tila nagsisilbing inspirasyon sa kanila upang maging mabuti pang ina at mabuting tao. Matatandaan sa dami ng mga natulungan ni Kris sa show business at mga tao niyang nabigyan ng tulong ay marami tuloy ang bumabalik na panalangin para sa aktres. Umaasa rin ang mga fans na aabot pa si Kris sa eighteenth birthday ng kanyang bunsong anak na si Bimby. Kaya naman mula dito sa Pinoy Showbiz Latest, kasama kapi para sa prayers kay Miss Kris Aquino.